Ayan, so magandang araw mga kaibigan, mga katungkod. So pag-usapan natin ang nangyayaring kumbaga war o palitan ng mga salita, palitan ng mga alegasyon sa pagitan ni Secretary Boying Remulla at ng Bucor Chief na si Director General Bantag. Ayan. So hindi natin pag-uusapan dito kung sino ang aking kakampihan, no? Kung si General Bantag ba o si Secretary Boying Remulla ba ang aking kinakampihan, no? Ang point ko dito is that public office is a public trust. Okay. So kung tinanggal pansamantala sa posisyon o na-relieve muna pansamantala si Bucor Chief Bantag upang hindi siya makapagdulot ng impluensya doon sa isinasagawang investigasyon sa pagkamatay ng broadcaster na si Percy Lapid. Okay, so given at tama nga naman para malinis yung usapin tungkol sa investigasyong ginagawa, no? Kung sino nga ba ang pumatay kay Percy Lapid. Okay. The same thing with Secretary Boying Remulla. Yung anak niya, di ba po, ay nasangkot sa ipinagbabawal na droga o yung drug trading na sinasabi na talaga namang nilabanan ng ating nakaraang administrasyon, no, ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. And based on the principles of public office, no, is a public trust. At para hindi maka-impluensya si Secretary Remulla doon sa ginagawang investigasyon, no, sa kanyang anak, di ba dapat lamang na pansamantala din muna dapat siyang ma-relieve or matanggal muna temporarily sa kanyang posisyon while the investigation is ongoing. Okay, to be fair with General Bantag. Okay? Dahil hati ang opinyon ng bawat opisyal ng ating gobyerno tungkol sa kinakaharap na kaso ni General Bantag. Kasi yung suspect na lang ay hindi kapani-paniwala. I don't think GCash can able to send more than 350,000 peso. Parang mahirap.